Nakakainis naman, mahal. First ride natin, di tayo magkasama. Subukan lang nilang umangkas.
Daanan namin, dumaan kami sa, lab, sa baha. Dumaan kami sa ilog. Dumaan kami sa rock road. Lahat dinaanan namin, basang-basa ako.
Ang ina, nakakatakot.
So yun guys, nandito kami sa Marikina Petron. Ayan. Uminom lang kami ng tubig kasi ano, uhaw na uhaw na kami. Sobrang init, grabe. Buti na lang hindi siya umulan. Kasi kung umulan, wala na. Basa na kami. Talsik-talsik pa, pagulong. So yun guys, babaltaan ko na lang kayo kung ano mangyayari kasi ang init talaga. Tingnan mo mukha ko. Cheese.
Yes! May kasama kami dito naka! Naka ano pa, naka-nitro, sorry, naka-shoes.
Oh, naka-nitro. Oh, di ba?
It's giving me shoes. Tsaka meron siyang helmet. It's giving me hindi na tuloy umangkas. <laughs> Ay!
Ang hirap!
Kasi nga yung angkasan nun, di ba maliit yung silya nun? Dapat kasi talaga doon, yakap na yakap.
Oo. Uh, dapat talaga doon na lang, doon na lang ako sa angkas mo.
Dikit na dikit. Kada, kada pepreno si ano, kada pepreno si Togo, mararamdaman niya yung airbag sa likod.
Tulog na. Na, na-imagine ko pa naman na kagabi kaya hindi ako makatulog. Be-banking-banking dun sa may ano, tang ina oh, sa may Marilaque.
Ayan. Banking-banking siya, yung ending niya, mobile banking.
Anong nangyari? Mekos, mekos.
<laughs> Kaya sa kanya, paltos-paltos. Ayo.
Nakakainis, ang sarap pa naman. Tang ina.
Nasa sasakyan siya ngayon, naka-shoes pa.
Ayop na yan.
Saan ka nakakita na sasakyan, nakakardo pa. Malapit na kami guys, nandito na kami sa Taytay. As.
So guys, first ride sana namin ni Togo ngayon, kaya lang hindi kami natuloy. Natuloy pala.
Hmm.
Pero hindi kami magkasama.
Umangkas siya hanggang pababa ng parking. Nung makaano na ng parking, wag na. Bigla, nagulat, <laughs> bakit ako, bumabalik parang batang inaway.
Bago man.
Sabi niya, hindi, dyan na ako. Hindi ko kaya doon. Dyan na. <laughs> Naka-helmet pa iba din eh.
Sayang, ganda-ganda ko pa naman kanina eh.
Ganda lang. Ikaw naman, sumobra naman yung ganda-ganda kanina naman. Sumobra naman. Ay, tuloy-tuloy naman siya, baba. <laughs>
<laughs> So yun guys, malalaman natin mamaya kung ano mga kaganapan nila kasi malayo, malayo na sila sa amin, nandun na sila, nauna na sila sa bahay nila Hiromoto.
Yes. Naku, di layo na nito. Hindi ka na mahal.
Pero may kardo naman kami dito eh. Walang silbi yung kardo ko, ako na rin gagamit. Para <laughs> mapakinggan namin sila.
Ay.
So, let's go! So yun guys, nandito na si Togo ngayon and hindi pa sigurado kung talagang makakasakay ako kay Pugo or sa sasakyan na lang talaga nila kuya. Saba na lang talaga ako. Nakakayak na lang talaga. Gusto ko pa naman dun sa may banking-banking. Kakainis. Kung gusto ko pa naman sumakay, man, iniwan mo ko, hindi mo talaga ako sinama kanina, ano.
Eh, ikaw bumaba eh. Nagulat nga, wala na akong angkas eh.
Nakakainis ka. Guys, <laughs> di ba may gate? Sumakay ako doon sa bago lumabas ng bahay. Eh, paglabas na ganon, saka ako sumakay sa may sasakyan. <laughs>
May ka na kasi, huwag ka na matakot.
Ano, masarap ride.
Yes, pang, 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 pang.
First time niya din kasi mag-N L E X guys ng ano.
Nag-overnight ako sa apat na ay, kotse. Night.
Ako na lang mag ano, mag-drive, tas doon ka na lang sa sasakyan, palit tayo.
O sige, ikaw magdadrive.
Oo, bakit?
Sigurado ka.
Oh, bayan-bayan lang yan, oo.
O, ikot mo eh. Ikot mo nga ngayon.
<laughs> Bakit, pakita mo sa kanila.
May banking doon kung...
Wait lang guys, papakita ko sa inyo kung ano talaga outfit ko ah.
Lupit naman.
O, di ba? Nakaganyan ako, tas naka-helmet pa ako kanina, naka-jacket pa ako na nitro, tas ganito lang mapapala ako, man.
Eh, buti ako complete. O, tingnan ako naman, tingnan mo. Naka-Jordan.
Eh, naka-Jordan pa.
Mm. Eh, sige lang, sige lang, sige lang.
Eh.
Ano to, ano to?
Yabang naka-Nebox.
Nebox yan.
Eh, box ah.
Bayan, Nebox yan eh.
Eh, ito, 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 ano to?
Ay, Nebox din. Wow, sheesh.
Eto, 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 eto. Ano to? Ano yan?
Alin?
Ano kaya to?
Nebox.
Nebox kaya yan?
Eh.
Ganito ang tamang paghipak, guys, oh.
Ay, puta ka.
Makikihipak pa naman sana ako.
<laughs> Kadiri, wala, wala na makikihipak sa'yo.
Kahit din. Ako din, pare. Ako din.
Mas makilim to.
So yun guys, balitaan namin kayo mamaya ni Togo kung sasama ba ako talaga sa kanya or magsasasakyan na lang ako. Kasi masakit din naman talaga ulo ko kasi puyat. Mahal, pag di mo ako kasama, baka may iba ka ngayon ko.
Eh, ako nga puwet eh. Sino ang sino ang angkas dyan? Ang dami nga natatakot dyan eh.
O, bakit?
Pagkakamalang ba dyan?
Subukan lang nilang umangkas.
Okay ha, ako magpipindot ha. Tignan nyo maigi guys kung magkukulay pink yung sa inyo ha.
So, hindi na kami mapindot, hindi na kami pindot.
Oh, wala na kayo pipindutin. Ako lang pipindot ha. Ano number ba ito?
Kailangan magkakalapit pala, no?
three. Oh, merong isa. Tignan nyo mabuti kung sino yung magpipink ha. Basta pag nagpink yung inyo, alis na kayo.
Ayan o.
Ayan, oh, okay.
<laughs> Alis na ako.
Okay, meron pa isa. Sino yon? Okay.
Ito pa ako.
Oh, meron pa isa. Sino yon?
Ayun,
Ito, ito, ito,
Ito, ito, ito,
kuya.
ito.
ito. Yabang ni Kiling, di pa ata makakalis.
Kasabay yan.
Ah, ito, meron isa. Kanino? Ah, ito isa.
Gabo ni para tayo pa ngayon ng dalawang magsosolo.
Oh, meron isa kay paring Norbin. Oh, okay, Kiling.
Ah! Naku, maiwan si Kiling!
Wala na. Hindi ka na talaga uubra, Kiling.
Maiwan si Kiling!
Oh, Kiling. Iwan si Kiling. Ayan, nag-connect na.
Ah!
Nag-connect na.
<laughs>
Hindi, yung kay Lovely. Ayan, okay na, guys.
Ah, okay na.
Okay na, okay na lahat ng kardo.
Mahal, alis na ako.
Mm.
Babay na.
Bye-bye.
Eh, babiyahin na kami.
Mahal, mag-ingat ka dun ah.
Hmm, bayan-bayan lang naman eh.
Nakakainis naman, mahal. First ride natin, hindi tayo magkasama. Magkasama naman tayo, kaya lang magkahiwalay tayo, hindi tayo nakasakay sa isang motor. Okay na.
Bawi tayo next season. Sa susunod.
Hindi, pag umuwi tayong Taguig.
Ah, sige.
Na. Hindi, okay lang.
Pag, na, pag nabili ko na yung sandalan mo.
Natata <laughs> natatakot kasi ako, guys, kasi wala akong sandalan. So yun, guys, ang unang ride namin ay hindi kami magkasama.
So yun guys, abangan nyo na lang kung saan kami pupunta at kung anong gagawin namin doon.
Eh.
Let's go, sheesh!
Love you.
Love you? Sige. Love you. Sheesh!
<laughs> So yun guys, i-aatras yung sasakyan kasi tatawid ilog daw yung sasakyan. Hindi na, tit ngayon, maglalakad na lang kami patawid dun sa pupuntahan namin. Tapos titignan namin kung mababaw, no?
Mm.
Titignan namin kung mababaw. Putang na, hindi na nakapagmotor, napaglakad pa. Ay, bababa pa?
Oo.
Sa may ilog mismo?
Oo.
Ay, gago, baka malunod ako. Hindi ako marunong.
Come on.
Wala pa naman si Togo. Wala na, alam nyo? Yung gear ko, talagang pangbasa pala siya. Ay! Natatakot ako.
Ay, malubog tayo. Putang ina! Ang dali! Ang dali! Natatakot ako. Tingnan mo yung aso, chill na chill doon sa may gilid, oh. Ito pala purpose nito. Kung bakit ako nakaganto. So guys, hahanapin natin kung saan tayo magpupunta kasi hindi namin alam kung nasa na sila Togo. Mukhang nauna yata kasi kami. Kasi hindi makakatawid doon si Togo eh. Yung motor hindi maitatawid doon.
Malalim din, malalim yun.
Malalim nga din. So guys, babalitaan namin kayo pag nahanap na namin kung saan kami talaga pupunta kasi medyo naliligaw kami. Kasi walang Waze, walang signal dito kasi nasa taas tayo ng bundok. So mamaya na lang. So guys, itatawid, itatawid ngayon guys yung sasakyan. Titignan natin kung kakayanin kasi talagang ano eh, tatawid talaga dapat siya. Dito kaya, tingnan mo nga. So guys, itatawid yung sasakyan. So titignan natin kung ano mangyayari. Kasi doon pa kami, malayo-layo pa doon. Tsaka walang pang, walang parkingan dito doon talaga. Putang ina, nakakatakot. Ay! M J! Panis yung ulam nyo pag di nyo tinakpan. Putang ina nyo ha. So guys, mamaya na lang pag nakarating na kami doon. So yun guys, nakarating na kami dito and marami kami talagang dinaanan kagaya nung kanina. Kung ano siya sa Facebook, ganun din siya sa personal. Ito yung pinaka-pool. Tapos ayun yung pwede nyong pag-anuhan ng mga barkada nyo dyan. Tapos pwede rin kayo mismo sa may baba. Sobrang lamig ng tubig. Tsaka yung tubig dito, hindi kagaya nung nasa baba kanina na tinawiran namin ni Goyong. Kasi ito malinis to. Yung doon kasi medyo may putik-putik na, pero dito, maaliwala siya. So, hintayin na lang natin sila kuya kasi nauna kami sa kanila. Sana makatawid sila doon kasi kung hindi, hindi natin alam kung saan iiwanan yung mga motor kasi medyo malalim din, lagpas tuhod din yung mga tinawiran namin doon kanina. Kaya nga buti, yung sasakyan nakatawid siya. Hintayin na lang natin sila and see you later! So guys, nandito na silang lahat and nandito na rin si Togo. Ayan sila kuya, lahat ng ibang mga timugok. Ayan sila kuya. And eto, mahal. Ayan.
Ang hirap ng pinagdaanan namin. Dumaan kami sa, lam- sa baha.
Mm.
Dumaan kami sa ilog. Dumaan kami sa rock road. Lahat dinaanan namin. Basang-basa ako. Di ko alam yung nangyari.
Magkaiba ba tayo?
Ha?
Magkaiba?
Oo.
Hmm, parehas lang tayo.
Bakit? At least hindi ka basa.
Ay, basang-basa yung paa ko kasi tumawid ako sa ilog.
Yan ang importante. Paa, paa lang, paa lang.
Ano ka? Tapos, mahal, ano, ano experience? Masaya?
Masaya. Lalo na kung kasama ka.
Oh, so, <laughs> natatakot ako kasi sumakay eh.
Huwag kang matakot.
Sakyan kita. <laughs> Pero masaya.
Hmm, masaya.
Masaya mag ano. Love you.
So yun guys, papakita namin sa inyo mamayang gabi kung anong gagawin namin. Let's go. Sheesh!
So guys, ayan, andyan si Goyong and may tent din dito. Ayun si Ate Eya Moto, tsaka si Hero Moto. Puro tent kami dito guys. At si Togo, tulog na siya.
What the dog doing?
Tulog na siya agad. Choy, kawawa naman si Palab. Love you.
Oh, let us pray.
Pre, gawa mo.
Talaga naman, no. Kape na.
Oh, sarap!
No, wala pa ba? Itlog na pula, liempo, sinigang, pansit.
Adobong manok, my favorite foods. Wow!
<laughs>
Wow!
Andun, te.
Bebe!
Sinigang, gang.
Bebe!
Sarap, hal.
Sarap, sarap.
Mahal, lahat ng favorite mo nandyan. Sinigang tsaka adobo.
Gutom na ako.
Lalaki ng hotdog dito, no? Nakaka-relate tuloy siya, ding. <laughs>
Galing talaga ni Kuya mag-gitara. Wey, galing mag-gitara.
May kasama ng drum yan, may kasama ng drum.